Hello mga kaibigan, hello po. Mapagpalang gabi uli sa inyo ha, mga kaibigan ko. Ito po ay isa pang isishare ko po sa inyo sa gabing ito, sa mga oras na ito. Isa siya ay, tawag nito ay sungay ng usa. Sungay ng usa mga kapatid, ayan. Sungay ng usa. Napakainam po rin po ito, nagtataboy din ng mga masamang mga yung mga negatibo rin po na ano sa ating bahay. Yan, sa loob ng tahanan ay nagtataboy ng mga nagtataboy ng negatibo at pampaswerte rin po ito mga kaibigan at pampaamo sa mga taong malalayo ang kalooban sa atin.
Papaamo. Pampaamo.
Ano po? Ito po ang kakayahan ng sungay ng usa. Higit sa lahat mga kapatid, ang kakayahan pa nito, pwede po ito panggamot. Tulad po ng kagat ng mga hayop na may mga rabis, mga marara kung sa Bicol, ano po. Kung sa Tagalog may rabis ang tawag natin, mga mababangis na hayop. Tulad po ng aso, ahas, ano po. Ito po ang kakayahan ng ating sungay ng usa, tulad po ng kagat ng aso, kagat ng ahas. Ito po ay ididikit mo lang po. Ang tulad po nito sa pinutulan, ididikit nyo lang po na tulad ng example lang po, ididikit po lang sa balat kung saan po nakagat, ididikit mo lang po ganyan. Yan. Kusa po didikit yan. Pag ang kinagatan po ay may rabies na dumikit. Ano po?
Higupin.
Hihigupin po ng sungay ng usa. Yan. Kung mahaba po, kaya alam po natin na sa mga bangketa po ay maraming ang binibinta ng mga maliliit na ginaganyan, ay hati-hati nila ang sungay ng usa para dumami, para marami po ang mabahagian. Kaya ganun po ang ginagawa ng iba. No po, yun po ang kakayahan nito na isishare ko sa inyo. Sungay ng usa na napaka-bisa, panghigop ng mga rabis. At pampaswerte pa, pampaamo sa mga taong malalayang kalooban. Yun po ang kakayahan nito mga kaibigan. Ayan, maraming salamat. Mapagpalang gabi ulit sa inyo lahat. Higit sa lahat, sa ating Diyos Ama na makapangyarihan sa taas. Maraming salamat po.